Natin yung ulam.
Pangat pa rin.
Wala ulam. Tara, yes, kain po tayo. Ano to, kain ka? Oh, kanin.
Coke lang sa akin.
Eh, agahan mo, tinapay ano eh. Merinda yun eh.
Natin ng pan, may sabaw tayo ngayon. Yes, tindahan naman. Isa lang pala to.
Basag.
Isa lang ba?
Oh, may baso pa doon.
Di ba, ilagay ko ba yung sabaw dito? Ano mahigop?
Yung mangkok no. Eh, sama mo lang yung plastic, huwag mo lang.
Oh, di ba?
Pumasok si Jonathan ah, kusina. Ano kunin nun?
Oo.
Hindi pa nabigay?
Okay, yan. Ang ulam natin, may sabaw.
Panggabi pala ni Jonathan.
Oh, ito, dyan. Soft drinks.
Eh, baliw, mayroon din baliw isa dyan eh.
Guys, kain po tayo. Ulam natin ngayon ay sinigang na buto-buto. Ito, suma.
Wala kang baso.
Ay, ito, dalawa. Ito, isa tayo. Ay, kay Kalbo, may baso na yun.
May baso dyan, oh.
Ito.
Kunin mo yung baso dyan.
Ito,
Marumi yan.
Ito, huwag na nadoble dyan.
Sa ibabaw.
Ha?
O, yan. Kahapon pa, nadoble, di man nagamit yan.
Oh,
<laughs> Alat na.
Dapat isang tasong sabaw.
wala nga eh. Konti na binigay ni Ika na.
Meron ba to?
Try mo na yan.
Ano
Ano na? Ano mo kumain to?
Ano?
Tayo. Ulam natin ngayon. Tubo to.
May tuyo, may pangat. Okay na. Sanay naman tayo sa wala.
Ano, kunin mo siya.
Okay.
Tayo.
Ano lasa? Meron na ba?
Ulam. Pwede?
May isdang sabaw ah. Tamis-tamis.
Guys. Ah. Ay. Sabaw. Ah. Sarap, humigop ng sabaw.
Baliktad yung banlaw na gin.
Hindi. May gaya kasi.
Wala, wala sumabit.
Aba?
Sumabit eh.
Pa. May coke pa tayo guys para pantulak.
Sumabit.
Ah! Woo!
Ah.
Natin.
Ano mo?
Ayun na yun. Ang gamit ko ito.
Meron na ito. Ito na sa akin.
Mamaya na lang yan. Ito na. Tanghali ba?
May na ng pasahero.
Papasok lang ni Minoy, oh.
Laging late yan, no? Laging yata lasing eh.
Pino, kagabi, Pino.
Ha? Diyan, kagabi?
Nanalo rambol, Kenday.
Ha? Kaya pala eh.
Kapon?
Kenday, nalo rambol.
Okay.
Wala, 1-7 bed siya.
Magpataya Inday dyan? Ano yung lady guard dyan?
Oh. Minoy, tumaya kapon.
Magpataya ba yung lady guard?
Mines, doon kay Inday, sinay niya. Tapos pag tumama, i-gcash lang. Tapos siya.
Laki kasi bawas dyan eh. 1,000? Doon ka na sa outlet.
Sino ang tumataya dyan?
Sa outlet ka na lang, no?
Hindi ako tumataya dyan.
Isa dyan, no? Laki ng bawas.
Eh, sa 10 piso rambol, 2,000 eh. Andiyan lang sa'yo, kung bartuhan mo pa yung piso. Andiyan lang sa'yo.
Talo.
Kaya hindi ako tumataya ng 10 lang.
20. 10 lang.
20, pwede na.
Tanggap ng co-op, rambol pa, 10.
10 lang taya ni Minoy?
Oo.
Hindi ko na sinagad.
Tanggap pa ng co-op, 10 lang rambol. Hindi pa ginawang 50.
Grabe naman, 10 lang.
May pantaya ka na eh, no?
Hindi mo tumataya ng 10, 20. Ano ko pa?
Okay lang sana, hindi niya rambol.
Hindi, hindi niya natumbok.
Tumbok, kaso walang straight, rambol lang.
Ha?
Kung nag-straight siya, may pupa, ano sana? Kaya, Wala masang isip. Rumble lang ito.
Guys. Woo! Okay, okay. Tanggal ang over.
Ito, kinain mo yung pa, di mo iniligpit.
So, ilagay ko kutsara.
Baliw ka talaga.
Ano, nagkagawang pa ko na doon.
Pati yung kape, tinago ko dun. Hindi mo tinakpan. Tangay ng daga.
Akala ko yun ay basura pala yun.
Basurahan ko yun, alangan magkalat ka.
Sabi ko siya kasabit. <laughs> Hindi ba ito, pre? Sabi ko. Sige, doon pala sa bag. Sige.
Andun nga, nilagay ko dun. Kasi pag dun mo ilalagay sa kwan, iipisin. Di sayang din lang. Eh, sinasabit ko parang di ipisin.
Pumasok na sila siya, wala.
Wala pa si Nila.
Wala, meron. Sila nag-inom kagabi.
Kain na.
Hangover?
Oo, sagad.
Sana, buti kayo, may pag-inom kayo. Tao, wala eh.
Sponsor? Sponsor brought to you by Jemuel Casimero.
18,000. 18,000?
Sino?
Ito, ito ba?
Tiri.
Mamaya.
Sa'yo?
Hindi akin napunta ka baliw.
Kay Junre, bumili ng cellphone kahapon eh.
Kay John Ray nga, pagpainom doon sa bahay.
Kagabi?
Oo.
Hindi ka man lang nagtawag.
Hindi man kita nakita. Alas 5 lang ako.
Kala mo, wala akong pang-inom.
Wala ka nang wala yung motor mo dun ah. Nandun ba?
Doon.
Ano oras ka ba umuwi? Alas 6?
Alas 6. Ano oras ba kayo umuwi?
5. Hindi, umuwi ako.
5 lang.
Nauna ako umuwi. Alas 7 ako umuwi. Sila, naiwan pa dun.
Wala mang plano yun doon.
Alas 5? Alas 6 ko umuwi.
Dapat dyan lang kami sa malapit. Wala kasi, di, ayaw dito lang kay Buboy.
Wala ko selfie.
Wala, sirado na yung matanda doon. Napunta tuloy sa bahay.
Balik na rin ako. Coke na lang ako.
Oh, oh, oh.
Ano?
Ito.
Nagyaya nga sila uminom, ayaw ko uminom. Kasi ang ugali ko ngayon, pag nakainom, nung napala, Huwebes, uminom kami, tapos Sabado, uminom kami, pas muna.
Pag may libre, hindi ka tanggihan, libre, sayang yun.
Ako, kaya.